Ano, kung may mabibilihan pang yelo.
Ayan, oh. Linaw eh. Kitang-kita siya.
Automatic siya kamo.
Dito ko nga lang napindot eh. Nag-play dun eh. Kaya pala kanina nag ano, nagpe-play kasi napipindot yun. Ang laki oh.
Ang laki pala ng dalag. Ang laki pala ng dalag.
Ang laki ng dalag eh. No?
Oo.
Ang laki yan.
Pala. Ang laki pala ng dalag na dali mo.
Pangit na lang itsura eh.
Ha?
Ang laki pala. <laughs>
Ito lang, ang laki-laki oh.
Malitan ka ba nun?
Akala ko, akala ko kaya kasi laki lang dito ka, ano.
Gina
<laughs>
Ginanon ko nga, di ba?
Ang lalaki eh.
Kaya pala ma, maano sa mapiglas, isang isang kilo, isang kilo din.
Lapit mo yung ano dito.
Akala ko halos ganito lang sa kanya.
Uy, payat.
Eh.
Uy, sa akin.
Taba yun eh.
Dahil ano kami.
Hmm.
Ay, kabila, ilagay mo, men. Kabila.
Dali ka, bawi ka, bawi ka naman ngayon.
Ayan oh. Ayan ang huli namin. Wala eh.
Ay!
Wala nang isda eh.
Ano naman? Sus.
Okay.
Sulit.
Lalo na kung magsudsud pa ni pataas yun. Eh, sabi nga ni Mang Nick kanina, akala ko narinig ko pa sinabi.
Ayan yung sa akin.
Tira, tirahan mo ako.
Na, naka, nakalubog na ako eh.
Mm.
<laughs>
Nakalubog na ako eh. Paano ko pa marinig yun?
Sumisid siya eh.
Hmm. Doon maglalatag sa taas yun, doon sa may ano, sa may bayog.
Oo. Ano yan? Reject yan eh.
Ah, may bayog.
Hindi na yan po.
Hindi nga oh, pag nabasa no.
Palabas ng mga ano nito ah.
Dito ka.
Mata.
Tag yan sa, natagtag sa motor yan.
Ikaw ba naman silid sa sako eh?
Ako, tapos bitbit pa.
Banyera eh.
Wala, wala.
<laughs> Binuhos eh. Ayan.
Hirapan pa ako eh.
Yun. Yun, the best.
Yun na.
Buhos na lang.
Yun na yun.
Ko yung medyo ano pa min eh. I-rep ko yun.
Oh, may rep ka eh. Tanggalan mo lang ng bituka, tapos i-rep mo. Asa. Kahit pa isang linggo. Huwag mo lang mag-ihaw.
Mamen.
Hmm, tingnan mo, nahaka, nahati na yung malalaki. Ang dami pa nung...
Hmm. Yung nga.
Dami pa, oh.
Eh, eh. Ano?
Wala. Sige na. Sige na, kayo na.
Ano pala, kaya pala, pumayat to. Mga anak pala.
Hmm. Laki ng dalag. Tatago.
Ano ba? Pangit nyo eh. Sino bang kumuha sa inyo?
<laughs> Ito, taga-video. <laughs>
<laughs> Sino bang kumuha dyan?
Isda din yun eh. Isda rin yun eh.
Pagka, pagka buhos naman yung agos, bawi naman na sa kuryente.
Ha?
Oh.
Battery naman ngayon ng
Masarap kilawin yun kasi hindi naman kinuryente.
hmm, kunin mo na.
Hindi mad-, hindi,
Eh, hindi yan malansa yan, men.
Kilawin mo na.
hindi madugo yung ano.
Yung hito mo, kamusta? Buhay ba?
Walang dugo ano yan.
Oh, laki na. Ang laki na.
<laughs> Pinapakain ng hotdog.
Kapapakain ko nga lang kanina eh.
<laughs> Isang taon na, no? Mahigit na, no?
Hmm, isang taon kalahati na.
Ang tagal na rin. Tapos ko pala yung flashlight ko.
Wala naman.
Ang hito, ang laki, ano? Di na taga na ulit. Yung hito, no?
Parang ayaw ko na nito.
Di na kadali, no?
Hmm.
Tayo.
Kuha lang ako ng ano. Itong flying horn.
Kunin mo na yan. Paborito mo yan, eh. Kunin mo na yung mga flying horn na yan.
Hmm, laman yan eh. Malaman yan. Flying horn.
Oo. Yan ang, yan ang matibay. Flying horn na yan. Tigas ng laman yan.
Laman.
Mm.
Puting-puti yung laman yan. Yun siyang masarap daingin.
Saka mo, oh, dahil saka matibay yan. Pag naasinan mo lang yan. Ah.
Ito yung sinabi mo, no?
Hmm.
Yung ano, yung sa ano, meron na uli.
Hmm.
Ayan, oo. Oo. Kaso madali siyang ano, no?
Paghatian nyo na itong tira. Itong bubuhay ko.
Ikaw na.
Ikaw na, diskarte mo na,
Salin mo na rito.
Ha?
oo. Diskarte mo na, oo.
Ikaw na.
Ano dyan?
Punta ako pang...
Hahawak pa kami.
Tus, diskarte mo na yan. Ako, ba, kaka na naman tayo sa sunod, kuryente naman dali natin.
Hahawak pa kami.
Tapos dala.
Ako pang pahawakin.
Angkat na tayo. Tapos na eh.
Kaka na naman tayo sa